Hello my mermaids! Welcome back to my channel, and I'm here currently with ABBYBABY and of course, Miss Aisha of the Purpleheiress
Hi!
Hello, hello mga
channel!
Woo!
mermaid.
Hi, mermaids!
Yes!
Hello, mermaid.
Okay, so today mag-film kami ng What's in My Everyday Makeup Bag collaboration video. So, let's start!
So, kung mapapansin nyo, parehas ang makeup bag namin ni Sis Martha!
Ang cute. Twinning.
Hindi sinasadya, nagkagulatan kami kanina.
Winning! Oo.
Diyos ko Lord.
Parehas kasi namin binili sa ano,
Love, love, love.
Love, love!
Love, Love, Love!
Ah, love, love, love din!
<laughs> Binili namin ito sa Daiso sa Japan.
In. Oo, ako, oo, one yen, one hundred yen, forty pesos.
Magkano lang to? fifty pesos, no? Wala pa, forty. one, one hundred yen. Oo. Sa unang item na nandito sa akin, syempre, yung favorite ko, na palagi kong nire-rave, yung April Skin um, Snow Magic Cushion.
April Skin.
Gusto kong i-try yung two point zero kasi marami nagre-rave nun.
Yung ba yung color pink?
Hindi, yung two point zero nakalagay lang. Pang everyday ko. Hindi kasi siya sa... Sobrang light niya sa akin sa skin.
Hindi nag-oily sa'yo ang cushion.
Nag-oily siya, pero maganda kasing coverage niya, tapos parang wala ka lang suot. Meron ako, yung sa Detail Makeover Make Brow.
Ganda no.
Ito yung ginamit ko ngayon.
Long lasting eh, no?
Mm-mm. Ano, sobrang pigmented nito and ano, sobrang sulit.
Actually, ang nasa everyday makeup kit ko is ito talaga yung forever na nandyan. Hindi ko tinatanggal.
Oh. May foundation siya.
Uh, meron ako nung MAC Studio Fix. Ito talaga yung ginagamit kong powder. Kasi kahit wala akong foundation, ito lang ang i-apply ko. Parang flawless yung coverage niya. That's why I have this one. Tapos, yung Hoola na Benefit Bronzer. Kasi pwede na din siyang pang-contour kasi hindi siya shimmery. Matte siya.
Mm.
Ah.
So, ito yung ginagamit ko pang-contour.
Pero iba pala rin
Very handy siya. Ang liit-liit. Kasi di ba yung mga contour palettes is ang laki. So, parang hassle dalhin. So, ito na yung ginagamit ko pang contour. Tapos, syempre, blush on. N Y X Ombre Blush in Insta Flame.
Uy, ayan yung ano.
Ito yung newest favorite kong blush
Mm.
Ang ganda.
on. Yan. Kasi pinky siya. So, parang may healthy glow when you use it.
Uy, oh.
Maganda siya yung Hoola.
Tingnan nga natin.
Yon.
Pakalikot, <laughs> sorry.
Sige, go. Tapos, syempre, lipstick.
Tingnan mo nga to, Abby, kung ano pinagkaiba nila.
Lagi akong may ano,
Mas ano, para mas orange to. Mas, mas brown.
mas orange yung ano niya.
Ay, sarili mo naman.
<laughs> Sorry.
Nagkutkutan na kami dito mga sis.
<laughs> Well, ayun kasi, parang kaya namin ginagawa itong video na to kasi gusto namin makita kung ano yung mga nakalagay sa makeup bag.
Kaloka.
Mm.
So, ayan, tingnan nyo habang nilalabas, nagkukot-kutot kami.
Mm-mm, true. Oo. Tapos, ito to true story to. Lagi ako maraming shades ng lipstick sa makeup kit ko.
Ay!
Meron akong pink, meron ako ng yung sa brownish nude, tapos meron ako ng parang purple, tapos meron akong lip, ano, cheek and lip tint, tapos red. Kasi minsan sa work, pag ano, pag pagod na ako, minsan nag-change ako ng lipstick pampabuhay ng <laughs> ano,
Oo.
Mm, tsaka kasi nakakaiba kasi ng look din.
pampa-energize.
Para magpalit ka lang ng lipstick.
Oo. So, lagi ako may dala, ano ba yan yung ano? Ayun, yun ang nasa makeup kit ko. Tapos, makeup brushes lang na, ano, parang General lang yung pang ano, powder, blush, tapos pang nose contour kasi borga yung ilong ko. <laughs> Malaki siya, so lagi kong kailangan mag nose contour.
Hindi naman. Ko.
Ikaw na sis.
Paano naman yung sa akin? Naka, naka ano, hello, hallelujah.
Nakanganga.
Naka, nakatingala sa langit.
<laughs>
Pinagloloko ba ako ng dalawang ito? Nahiya yung mga ilong, yung ilong ko.
Uy, sis, maganda ilong mo kaya. Hello.
Ayun nga, going back guys.
<laughs> Going back.
Huwag na sa usapang ilong. Ito yung aking uh, makeup kit. Okay, yung kuya ko. <laughs> Kuya!
Kuya!
Hi, kuya!
Tuwalya. Hi.
Ha?
Hi!
Yung tuwalya ni Sky.
Tuwalya?
Oo.
Ando, nakasampay. Yan ang tinatawag na commercial break.
Commercial break.
Yeah. Okay.
Okay, carry mo na kuya. Okay, going back!
Okay, back. Wala na edit-edit, no?
Ito yung aking, <laughs> oh, ito yung aking makeup kit. This is from Etude House. Pero, sa totoo lang guys, hindi ako nagdadala ng makeup kit pag yun sa mga event kasi wala na ring oras.
Ang ganda.
Kumbaga, ano lang to, dinadaya ko lang kayo. Joke lang.
Hala!
Kung, kung kunyari, kung nagtatrabaho ako, nag-office, siguro ito yung dadalhin ko. Pero pag sa event kasi, blot, blotting sheets na lang, tapos lipstick yun na lang.
Dadalhin mo.
Kasi napapansin ko, hindi, hindi na rin ako nagta-touch up kasi hindi rin ako mahilig mag-touch up.
So, ibig sabihin sis, yung mga makeup na gamit mo, no hulas factor talaga. Kasi kung nakakalast ka na.
Depende, kasi yung iba magkikiki na, hinayaan ko na lang, gano'n na lang, kiki na.
Ah, okay, okay.
Yung mga paborito ko. Actually, maganda talaga si, si Fashion, ay si Fashion, si Fanny Serrano, yung Organza, Features and Shades na siya. Parang kino-compare siya kay MAC, pero hindi ko alam kung ano yung pagkakaiba nila ni MAC.
Mas powdery si, ano, si F S.
Si Fan, F S yun.
Oo. Kaysa kay MAC.
Yun. Tapos ako naman, ang gusto ko talaga is yung Fashion twenty-one na milk two-way cake with milk moisturizer. Kay kapatid Bing ko to na ano, pag nakita nyo si Bing sa personal, talagang ang flawless ng makeup nun.
Oh. Wow. Shit, na-close na.
And ito yung ginagamit ni Bing.
Wait lang.
Alam ko, isa to sa mga nire-rave ni Bing. Bing Castro, guys. Ilalagay ko, ilalagay ni, ewan ko kung ilalagay nila pa.
Yeah,
Sorry.
Oo, ilalagay
ilalagay
Kala ko, kala ko
namin! Oh
basta, ilalagay namin yun sa
channel ko.
my God, dream ko rin ma-meet
baba.
So, ito.
si Sis Bing. Hindi ko pa siya nami-meet.
Maganda siya. Fashion twenty-one na milk na foundation. Ma-yellow nga lang. Kung naghahanap kayo ng ma-yellow.
Ay, paano nga?
Cute.
<laughs> Uy, para mga Ewoks, di ba? Ano nga?
Pero maganda kasi siya.
Ay, oo.
Ay, oh, tsaka parang ang smooth niya, oh.
Tsaka mabango. Yun. Tapos ito yung mas smooth.
Teka, patry nga ako. Patry sis, ah.
Ay, magkano ito?
Mm-mm.
Magkano to, sis?
Hindi ko alam eh. Matagal na yan. Siguro parang one hundred plus, mga ganun.
Diyos ko, mag-Watsons tayo mamaya.
Mamaya dadaan kami sa pag-video tayo sa Watson.
Truth!
Oo.
Tapos ito naman maganda din siya. Bake, um, bake na powder ni Sephora.
Sephora, maganda nga yan.
Maganda din siya.
Parang ba siya sa, uh, ano, our, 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 <laughs> our
Hourglass. Hindi ko
Hourglass.
hourglass?
alam.
Di ba yung ambient, ano?
Ambient lighting.
Oo. Yeah, ito yung kanyang itsura, guys.
Uy, ang ganda nung ano, Fashion twenty-one,
Ay, ito.
Maganda yan.
guys! Oh my God!
Yes. Pang contour, ito pang highlight blush, tapos ito kung ano man, pang powder, ganyan.
Oo.
Tapos, pag sa contour naman, ang gusto ko si, oo, si Bahama
Ah, Zoeva! Ganda
Ay,
Mama.
nito.
ang ganda nito.
Maano, maganda nga si Zoeva, guys.
Ang mahal nga lang.
Pero parang, kumbaga yung pera mo talagang hindi ka magsisisi kasi nakailang ano na ako, laba, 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 wala.
Oo.
Walang naaalis sa kanya, kaya maganda, maganda.
Oh.
Tapos pag sa contour, maganda to si Bahama Mama kasi ano din siya.
Ay! Gamit namin yan ngayon.
Oo, as in, ang ganda niya.
<laughs> Oo.
Maganda siya, tsaka long lasting napansin ko dito.
Alam nyo guys, sa paghahalungkat namin dito sa makeup room ni Sis Aisha, ang dami namin na-discover na
And,
Ay.
maghihirap kami ni Abby.
oo. At saka parang refreshing sa sa face.
Mm-mm.
May commercial ulit tayo.
May commercial ulit. Anak ko po yun, si Sky.
Commercial ulit, Sky. Ang akin yung boyfriend, si Skyler.
Ganun. Ganun po ang adventure dito sa bahay namin. Tapos, ito na guys, yung highlight. Ito, wala, wala pa akong mai-ano sa kanya, mako-compare sa kanya.
Ay. Compare.
Kahit si yung Sleek.
Mm.
Um, honestly speaking, hindi ko bet si Sleek. Sa, mas gusto ko talaga to si um, Becca na Champagne Pop talaga.
Champagne Pop. True.
Shit! Ang ganda niya. So, sobra, sobra. At saka, maputi, morena, saktuhan, lahat ba,
Nababagayan ko.
Ay, oo, maputi ka.
bumabagay sa kanya.
Ako, sakto lang yung kulay ko.
Ako, morena ako.
Morena. Gamit namin yan lahat. Ngayon.
Maputi, sakto.
Ay, hindi. Ako, ako yung sakto. Ikaw yung maputi.
Hello, sis, ang puti mo kaya.
Nag-away. Oo, oo.
Oo, ma-
Pinagloloko tayo.
Hindi na ako nasali ah, kasi nakakahiya eh.
mapink, mapink ako, may yellow ka.
<laughs> Kaya yung kulay.
Mapink ako, ikaw may yellow. So, ako, asyo, ang dami ko nilalagay dito. Meron akong dalawang mascara. Isa yung sa Heroine Make.
Oh, maganda talaga yan.
Ay, maganda yan.
Ayan. Kasi pag gusto ko ng waterproof, maganda siya. Talagang hindi siya matatanggal.
Ako naman gusto ko sa mascara, ayoko ng waterproof kasi nahihirapan ako.
Oo. Oo, yun nga. Pag, kaya pag may mga event, ayan yung ginagamit ko kasi hindi siya nag-smudge.
Tanggalin.
Pero pag everyday talaga, yung Clinique, hindi, sobrang ano na, hyper something mascara.
Mm-mm.
Ayan yung gamit ko ngayon.
Ay, mm.
Ito yung powder na gamit ko. Ito, nabili ko lang to sa Paris, sa
Mm-mm. May mineral.
Mm.
ano, Sephora. First, ayun yung first time ko na pumasok sa Sephora. Tapos parang nakita ko sa may counter. Ay, gusto ko i-try.
Ay, yung mga ano nila travel sizes.
Oo.
Doon ka mabibiktima eh.
Ito. Mm-mm. Touch Up Veil Translucent Powder.
Mm.
Sobrang ano no, ang pangit kasi ng packaging na ano, rubbery na parang, ano.
Totoo.
Kasi yan, madumihin yung mga ganyang packaging.
Oo.
Ayoko rin mga ganyan packaging.
Pero ano, pag una, oh, ang ganda,
Ang ganda, no? Parang kay
Parang yung sa
wow.
Zoe ba?
NARS, yung NARS na packaging ganyan.
Mm-mm. Pero since palagi siya nakalagay sa makeup bag ko, ayan, nagiging maputi-puti, ang pangit.
Oo, kasi nahahaluan ng ibang ano.
Ito siya. Parang ano lang, powder lang, wala naman. Puti lang din siya.
Ang smooth din, ano?
Ang smooth, sis ha, in fairness.
Pang ano lang talaga, pangtanggal ng shine sa face.
Oo, pang blot din eh.
Pero ito na rin yung ginagamit ko pang ano, pang set ng mga lahat na nilalagay ko sa mukha ko.
Mm-mm. Dami mo ring lipstick dyan, kapatid ah.
Marami akong lipstick.
<laughs>
Hindi ako kasi nagbabawas talaga ng lipstick. Parang, ah, gusto ko ito gamitin, lalagay ko siya sa bag ko. Ah, gusto ko ito gamitin.
Parang pang girly-girly ako ngayon.
Oo.
Parang, meron lang talaga ako. Normally, ang ginagamit ko, si ano lang, si K J M Lip Tint. Yung dalawang lip tint.
Mm-mm. Ang ganda-ganda ng K J
Ayan.
Ano gusto mong K J M na
M.
Itong dalawa.
kulay?
Gusto ko ng, ito yung pink, ito yung bloodshot.
Ako, doll. Eh, pareho tayo ng favorite.
Ah.
Bloodshot tsaka doll. Favorite
Oo,
Ako guys, ang
ko.
ito lang.
favorite ko ito, si Bittersweet.
Bittersweet. Maganda din siya.
Maganda rin daw yan.
Bittersweet.
Kasi parang kakulay lang siya ng labi mo.
Lips, oh, true.
Nawawala lang yung parang itim dito sa gilid.
Sa gilid.
Ito naman sa akin, kasi
Wow, K J M.
K
ano,
Pare-pares kami may K J M.
J M.
oo, K J M lip tint.
Oh, I just want, I wanna thank Kate from All Things Beauty by Collie. Siya yung nag-send sa akin ng apat na K J M eh, para matry ko siya.
Ito.
Tsaka parang meron siyang taste na sweet, ano? Kasi yung ibang...
Oo.
Kanino sa'yo?
Mm-mm.
Sa akin kay Sis Perfecta.
Ah, wow, kikay si Maria.
Perfect. Tapos sa'yo naman. Oh, nag-promote.
<laughs> Salamat po sa inyo.
<laughs> Thank you so much po.
Oo. Yan. Ang problem ko lang sa kanya, pumupunta siya sa ipin ko.
Ito?
Mm.
Oo.
Bakit ako never?
Parang nag-i-stay siya sa ipin ko.
Paano mo siya i-apply ganyan din?
Ako never naman.
Ginaganyan ko, parang ilalagay ko doon, tapos papabayaan ko lang siya.
Ah, ako ganito.
<laughs> Mamaya nandoon na siya sa ipin ko.
Ginaganito ko siya. Tapos saka ko siya nirarub.
Ah, ako dito lang sa gitna, tapos saka ko siya kinakalat ng daliri. Ganun ko siya apply.
Ay, sa akin kasi hindi ko siya kinakalat.
Ah, ginaganon mo.
Parang hinahayaan ko lang siya.
So, ang daming napupunta. Tapos siguro pag nagsasalita ka, pumupunta siya.
Andun na sila sa ipin ko.
That's why. Ayun.
Titlin.
Ayun.
Ano? Tit, tit, tin.
Tit, tit. <laughs> K J M tit, tit.
Oo. Tapos ano pa ba? Meron, oops!
Oops.
<laughs> Meron akong, ano, mga lipstick.
Coloret.
Ilan ba lipstick ko dito? Ah...
Ang dami ka. Akala ko madami na yung akin. Tinalo mo pa pala ako.
Ito po ang makeup collection ni Abby. Charot.
Pag si Tokyo kasi, sobrang nakaka, parang wash out siya ng face.
Wash out na itsura.
Kaya, pinaghahalo ko sila. Et,
Unless na nga lang sis, kung ang eye makeup mo dyan is talagang super, ano, bold na bongga.
mm, bold. Mm-mm.
Pwede yan. Pero kung ano.
Oo. Tapos ano pa ba? Ito si Colourette na, ano, ang shade dito is Bethany. Bestseller daw nila to eh.
Wait, ba? Ito yung essence niya.
Bestseller, isa sa mga bestseller ng Colourette.
In fairness, maganda nga.
Hmm.
Okay din yung smell niya.
Parang nga siyang ano, pwede ko siya i, ano, sinabi ko na sa video ko, parang pwede mo siya i-halin tulad kay MAC.
Ah, oo nga actually. Para siyang yung Velvet Teddy.
Talaga? Ako yun yung favorite ko guys na
Oo. Ako din, Velvet
Meron ka
lipstick, si
Teddy.
rin <laughs> Teddy!
Velvet Teddy. Tignan natin kung ano.
Swipe, ano rin.
Mas light to.
Mas, mas light ang velvet.
Oo.
Oo. Parang whirl siguro to.
Pwede mo siyang ano.
Parang whirl ng MAC. Papakita ko sa inyo yung swatch. <gasps> Paano ba yun?
Ayan.
Ayan. Yung nasa taas, yung Velvet Teddy. Ay, yung uh, Colourette. Tapos yung nasa baba yung Velvet Teddy. So, yung Velvet Teddy is lighter version.
Mm.
Mm-mm.
Pakita ko pala mga sis, sa sobrang kausihan ko, meron akong little pa sa loob ng ano ko, ng makeup kit ko.
Love, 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 Tokyo.
May, may maliit pa ako. Lagi akong ganun kasi ayoko nang magkahalo yung mga lippies doon sa ibang makeup.
Sa akin no, meron din akong eyelash curler.
Mm.
And this is from Shu Uemura.
Maganda talaga.
Ah, maganda yung Shu Uemura.
Maganda siya.
Yan din yung ano ko eh.
Nabili ko to sa Japan. Sobrang mura.
Magkano?
Ano, five hundred yen?
Hindi ko alam eh.
Dito.
Dito, one thousand.
Thousand plus yan eh.
Kung five hundred yen, so
Ooh.
twenty-five dollars ata yan eh.
parang lumalabas two, two hundred
Pero anong kaibahan
twenty-seven.
fifty pesos.
niya sa iba?
Ano, ang ganda niya mag-curl, hindi naiipit yung mata ko eh.
Oh.
Normally, parang lahat ng mga sa Fanny Serrano, sa E L F, naiipit talaga yung ano, pilik mata ko.
Yun nga, naiipit. Fanny Serrano.
Ito hindi. Tapos parang, pag isang, parang hindi pa sobrang diin, naka-curl na siya agad.
I think yung pagkakagawa sa kanya talaga is mag, ah, ano, mag, ah, cater talaga siya sa kahit anong eye sizes, eye type. Yun yung nabasa ko dun sa ano ng Shu Uemura.
Mm-mm.
Tapos, is binanggit mo kanina sa Zoeva mo, nakailang wash ka na, hindi pa rin siya nasisira.
Oo.
In fairness, tong Eco Tools na to, guys. Grabe, alam nyo ba, binili ko to two thousand eight.
Mm.
Ah, sa akin pa din siya. Tapos naka, siguro ilang hugas na ako. Tingnan nyo, hindi natatanggal yung dikit. Ang ganda pa din niya, hindi nababawasan yung bristle. So, for me, parang trusted talaga itong Eco Tools pagdating sa tibay ng makeup brush. Tapos, malambot din siya.
Mm-mm. Gusto ko naman bumili ng fake brushes kasi sa fake foundation, yung mga ganyan.
Ay, totoo.
Kasi sa skin mo yun eh. Feeling ko naman ito, paano, paano mo masasabi makaka-harm siya sa...
Totoo. Actually, sis, oo. Ang dami rin ng mga ano, brushes sa Divisoria na hindi, walang tatak.
Ayun, gusto ko yun.
Ito, parang ganito.
Ito.
Pero ang ganda niya. Yung mga nasa set na, yung three hundred eighty, ayun.
Maganda to. Ito, ayan.
Sampu siya.
Ilang hugas din, ayos din to.
Pero sana sabihin nila yung totoo.
Yun.
Na hindi siya original, gano'n.
Oo.
Pero I think naman kung bibili yung mga sis natin sa Divisoria, alam nilang hindi original <laughs> na mga brushes.
Hindi, meron kasi sa mga bazaar.
Sa online shop.
Ah, sa bazaar!
Totoo yan, sa online shop.
Oo.
Oo.
Pinagpipilitan nila, authentic po yan!
Tsaka, guys, yung S G o S G Authentic, walang such word daw na gano'n na
Totoo yan, sis. S G Authentic.
Meron pala akong brush.
Ah, maganda yan.
Ito, Marionette.
Sana maganda.
Marionette na brush. Ayan. Sobrang, simula na nag-start ako mag-makeup, nasa akin na to.
Ako din!
<laughs> Ah, sobrang affordable ito sa S M, sa Watsons, meron
Totoo yan.
Try nga, sis.
ito.
Ang ganda.
Tapos, sa eyebrows, ito na, nag-fade na.
Patingin na.
Eyebrow gel ng Daiso. Kasi, na, na ano, parang nakukulayan niya. Tapos, at the same time, parang naho-hold niya yung, ano, yung, yung, nasa-set niya yung eyebrows ko.
Nice.
Galing.
Compare sa iba na, kunyari sa Canmake, mga ganon, hindi eh.
Mm.
Ito rin, pinaka-favorite ko ngayon, yung simula na nabili ko to, Kate Kaneko Eyebrow Gel.
Mm-mm. Okay.
Ayun yung gamit ko ngayon. Parang dati, parang, feeling ko may kulang eh. Parang alam na may bald spot talaga. Yung ginamit ko yung ganito, parang,
Oo, patry nga niyan.
Wala na.
oo, ang laki ng ano, pinagkaiba.
How much tong ganito, sis?
five hundred twenty-eight pesos siya dito sa Pilipinas. Lasting, real lasting eyeliner tattoo, twenty-four hours daw. Okay siya, okay applicator niya, pero hindi talaga siya long lasting.
Mm, okay.
Ayun, so, ayun, madali siya matanggal sa akin. Hindi naman siya nag-smudge.
Mm, pwede na
Pero,
Oh, sis, ikaw na. Tapusin mo na yan.
Okay. Pag, kung sakali naman nagpo-falsies ako, ito talaga yung pinaka, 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 pinaka magandang, um, eyelash glue na matatry nyo. Si Bokto. Maganda rin si Nichido, pero si Nichido minsan naaalis yung nasa gitna, naaalis yung nasa dulo. Ito talaga hindi siya makaalis. Minsan nahihirapan din ako alisin siya. <laughs> So, ayun. Tapos, Yun lang ito sa kilay. Ito yung ginagamit ko ngayon, si N Y X. Kasi mabilis lang, madali na. Wala na akong powder, wala na.
Pen siya?
Mm-mm. Yun na yun siya.
Gusto ko din yan.
A blush, si Sephora. Maganda din siya to. Matagal siya. Tapos, yun lang. Last but not the least, yung mga Tony Moly na eyeshadow.
Ang cute!
Kasi very long lasting siya.
Ang whole...
Tsaka matte. Pang everyday lang.
Tsaka ang ganda ng, pa everyday talaga yung shade niya,
Ganda!
Yan.
oh.
So, yun lang po ang laman.
Mm-mm, ang ganda niya. Ayun, ako naman yung last items ko sa aking makeup kit ay yung mga pang, ano ko, pang kilay. Favorite ko talaga itong N Y X Micro Brow Pencil kasi ang nipis talaga nung ano niya, nung pencil niya. So, makaka-drawing. Kasi ang kilay ko guys hanggang dito lang sa gitna, yung dulo, kalbo talaga siya.
Ganda.
So, kailangan ko ng precise na pen para madrawingan ko siya. Tapos, pinapatungan ko siya ng parang sayo sis. Pero akin Tony Moly kasi to. Pero parang felt pen. Kasi di ba nakakamimik siya ng real hair kapag ginamit mo yun.
Mm-mm.
Yun lang. Tony Moly na parang felt tip na pang eyebrows. Pinapatong ko.
Sa ano, Kate Kanibo na C C Lip Cream.
Application.
Para lang siyang lip balm. Na ano, na sobrang
May ganun din, ano?
May C C na rin, ano?
moisturizing sa lips.
Nice.
Oo. Ang shade niya, ayun lang. Tapos may konting, ano siya, pigment.
Ang ganda, parang pwede pang everyday eh.
Oo, may konting pig-, pigment siya.
Mm.
Yeah.
Lip balm.
Parang nagkaroon ka lang ng kulay, pero hindi ka talaga naka-lipstick.
Mm-mm.
Pag sobrang tamad na tamad na tamad na tamad ka mag-makeup talaga.
Tama.
Fruits.
Ito yung ginagamit ko pang blush on, yung Super Beauty Lip and Cheek Rolling.
Okay.
Mm.
Ayan. Kasi ano, ito yung sinasabi ko kanina, hindi siya ganun ka-pigmented tulad ni K J M.
Mas maganda yan.
Ayan.
Tsaka parang natural flush nung ano niya.
Mm-mm. Sobrang natural lang niyang tignan.
Oo, ang ganda niya na, in fairness. Number ano yan?
Blushing. Blushing yung shade niya.
Blushing.
Nakuha ko to kay Chris, yung meet and, eh, ano niya, yung workshop niya. Meron akong Benefit the Professional
Oh, kompleto talaga yung makeup kit ni ano.
Yung primer.
Grabe na ete.
Primer. Oo.
Oo. Buti na lang may dala ka na rin ng hiniram ko kanina.
<laughs> Ayan, Benefit the Professional. Pero ito, hindi naman talaga siya, ano, parang nag, nagpapatagal ng, ano, papal, paano yung oil?
Oo.
Yung, parang nag-oil pa rin yung face ko dito.
Ako naman hindi.
Ganon.
Mm.
Bakit ganon?
Favorite ko siyang ano, um, primer kasi talagang hinuhold niya yung makeup ko tas hindi ako nag-grease dyan. Tsaka sa Cover F X, yung dalawa lang na yan. Sa iba, ano, nag-oil ano ko.
Ako nag-oily ako dito eh.
Ikaw sis, anong favorite mong primer?
Dear Berry.
Ano yun?
Ng...
Korean siya.
Ah, tapos na kami sa pagpapakita sa inyo kung ano yung mga nasa aming everyday makeup bag.
Makeup bag.
Wait!
Sana nag-enjoy kayo mga sis. Ay, sorry sis. <laughs> Sa aming ginawang video.
Wala na laman yun sa akin.
Sana nag-enjoy kayo mga sis. Bye-bye na kayo mga sis Aisha.
Salamat!
Thank you so much for watching.
Bye!
I love you all. God bless.